Hi, good morning mga guys. Ito na naman po kami ni Pangki. Naabutan naman niya ako. Nakukulit-kulit na naman. Gusto na naman niya maglaro kami. Ito yung pinakamaganda <laughs> exercise ko guys. Naghihilaan kami ng basahan. Ah, nako, basahan. Nag-hyper na naman si Pangki mga guys. Ito na naman si Pangki. Sobrang kulit na naman tong aso na to. Hinihingal ako sa kanya. Sobrang kulit. Ayan oh. Behave. Ano yan? Ano gagawin natin dito? Pupunitin? Ha? Oh. Oh. Ay, nag-up pa talaga. Magkasing laki na kami ni Pangki, guys. <laughs> Matangkad na aso kasi ito, aray. Mahilig ito maglaro ng basahan at mag-hatak-hatak daw kami. Aray. Nakakasakit na to, guys. Hindi niya nalalaman pag nakakasakit na. Oh, up na lang. Up. Hindi na kaya mag-up. Ay, nag-up. Kaya pa. Ito yung gusto niyang laro, guys. Hatakan kami ng mga basahan. Hala, hila-hila kami. <laughs> Aray. Ang lakas na talaga manghatak eh. Kaya kaya niya akong hatakin. Kala niya yan, hyper masyado to. Kakakain lang kasi ng dalawang pandesal. Nako, magkakaso kayo ng ganito kakulit, guys. Ewan ko kung hanggang kailan ang pasensya nyo. Tingnan nyo naman hitsura, guys. Oh, ayaw niya talagang bitiwan yung basahan. Hila-hila. Hinihingal na ako sa kanya. Ubos na taga-energy ko sa'yo, Pangki. Yan, hila-hila daw kami. Ayan, oh. <laughs> Mamamatay ako sa aso na to. <laughs> Sobra talaga kulit ito, guys. Aray, aray. May ay, kamay pa niya. Ang talim pa ng kuko. Nakakasakit na. Oh, ayun, oh. La, hindi na nahiya si Pangki, oh. Oh, oh. Tingnan mo. Napapatawa talaga ako dito sa aso na to, guys. Talo man ako sa ano niya. Sobrang init pa ngayon. Kita niyo naman pawis ko kagad. Hindi pa ako naka-exercise niyan. Hila-hila daw kami ng basahan. Ay ako. Kaya mga basahan ko dito, guys. Sira-sira na lahat dito sa aso na to. Kasi mahilig siya sa basahan. Behave na kasi. Ay, ayaw ko na nga. Pahinga na tayong dalawa. Tama na. Pawis na pawis na ako, Pangki. Aga-aga-aga pa, oh. Oh. Yan. Akin na. Napakakulit talaga tong aso na to, guys. Naghihilahan talaga kami nito. Yan. Okay, guys. Hanggang dito na lang kami. Thank you for watching. Thank you for watching, everyone. Thank you rin sa mga followers at sa mga nagsis nag ko-comment or sa mga Mga viewers, maraming salamat po sa inyo, sa mga viewers. Please watching naman po. Kay Pangkiki. Ganito ito trabaho, guys. Ayaw niya talagang tumigil. Tama na. Behave na tayo. Pahinga na. Oh, okay na. Ah, mangangag. Aray! Aray ko na. <laughs> Tanggal ang salamin ko. <laughs> Okay, okay. Thank you for watching.